Magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na ito kung saan sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-uusapan po natin ay tungkol po sa napakagandang paksa. Okay? Pamagat po natin ngayon, ano ang Agape Love? Okay, so salitang Grego po na agape ay sinasalin po na pag-ibig sa Bagong Tipan. Paano po naiba ang agape love sa ibang tipo ng pag-ibig? Ang esensya po ng pag-ibig na agape ay pagsasakripisyo ng sarili o self-sacrifice. Di tulad po ng salitang Ingles para sa pag-ibig, hindi po tumutukoy sa pag-iibigan ng magkasintahan ng agape. Hindi rin ito tumutukoy sa pag-iibigan bilang magkapatid o magkaibigan. Ang salitang ginamit po dito sa brotherly love ay philia o phileo. Hindi rin nangangahulugan po na charity ang ginamit ng mga nagsalin po ng King James Bible. Yan po. Kasi sa King James, pakibawasan niyo po ang love na to, translate na charity. So, katangi-tangi po ang agape love. At makikilala po natin sa kalikasan at karakter nito. Sa Diyos po at galing sa Diyos ang pag-ibig na agape. Pag-ibig po ang siyang kalikasan po ng Panginoon. Makabukas po tayo sa Unang Juan. Puntahan po natin doon ang ating mga banal na kasulatan. So dito po, Kabanata 4, talatang 8. Ang sino mang umiibig sa kanyang kapwa ay hindi kumikilala sa Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig. So hindi lang umiibig ang Diyos, siya mismo ay pag-ibig. Okay? Lahat po ng ginagawa niya, dumadaloy mula sa kanyang pag-ibig. Hindi ito pag-ibig na kagaya ng sa tao. Umiibig ang Diyos dahil yun ang kalikasan niya at kapahayagan ng sarili niya. Inibig niya ang mga hindi kaibig-ibig. Tayo po yun. Hindi nararapat mahalin ng Diyos pero minamahal pa rin tayo ng Panginoon. Dahil kailangan po niya maging totoo sa kalikasan niya at sa kanyang karakter.
Pinakita po ng Diyos ang pag-ibig niya sa atin. Paano? Sa krus, ano po? Kung saan namatay si Jesu-Cristo para sa mga nilalang na hindi karapat-dapat, mga taong patay dahil sa pagsalangsang at sa kasalanan. Ano po? Buksan po natin sa Efeso 2:1. Basahin po natin ang nakasulat doon. Ito po ang sinasabi, nung una, tinuturing kayo ng Diyos na mga patay dahil sa mga pagsuway niyo at mga kasalanan niyo. Ano po? So, sa krus po, pinamalas ng Diyos ang pag-ibig po niya sa sangkatauhan. Ano po? Yun. Hindi dahil po may ginawa tayo para maging karapat-dapat sa kamatayan ng Panginoong Jesucristo. Ano po? Yun. Buksan natin ang Bible natin po sa Roma 5, talata 8. Ito pong sinasaad, pero pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan, kahit nung tayo makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Yun. So, lahat po tayo makasalanan, ano po? Pinakita ng Diyos sa pagmamahal niya sa mga makasalanan sa magitan ng pagkamatay ni Jesu-Cristo sa krus. Kasi yung ginawa po niya doon, ang siya pong kaligtasan natin. Ano po? Wala na po ibang paraan para maligtas tayo. Inibig po tayo ng Diyos, hindi dahil may ginawa tayo para mahalin niya. Binayaran po niya ang pinakamahal na sakripisyo sa krus para sa kanyang mga iniibig. Ito po ang pag-ibig ng Diyos. Pinakita niya at tinuro sa atin ang totoong pag-ibig. Ganito rin po dapat natin mahalin ang ating kapwa. Sa talinhaga po ng mabuting Samaritano, binigay sa atin ng Panginoon ang halimbawa ng pagsasakripisyo para sa kapakanan ng ibang tao. Kahit po o wala po silang malasakit para sa atin. Ano po? So, hindi po nakabase sa damdamin ang pag-ibig ng Diyos. Ano po? Kasi iba, dinidefine nila ang love. Love is a feeling, ano po? Pero ang Diyos po, hindi po damdamin ang kanyang pag-ibig. Bagkus, ito po ay determinado at masayang pagdedesisyon. Siya po ay nagpapasya, ano po, na mahalin tayo.
Ano po? Yan po ang pag-ibig ng Diyos na gawing mas higit ang kapakanan ng iba kaysa sa kapakanan po ng sarili natin. Hindi po ito natural sa tao, ang ganitong klase ng pag-ibig, dahil sa pagbagsak po natin sa kasalanan sa paraiso, nawalan po tayo ng kakayahan na umibig po ng ganon. Kung magmamahal po tayo tulad ng mahal tayo ng Diyos, ang pag-ibig po na yon maaari lang manggaling sa pinanggalingan nito, sa Panginoon. Amen po? Sa Roma 5:5, buksan po natin doon ang nakasaad. Ito pong sinasabi, at hindi tayo mabibigo sa ating pag-asa dahil pinadama ng Diyos sa atin ang kanyang pagmamahal sa magitan ng banal na Espiritu na ibinigay niya sa atin. Yun po. So, kung Kristiyano po tayong totoo, nasa puso natin ngayon ang pag-ibig ng Diyos. Masusunod na natin ang utos ng Panginoon sa Juan 13:34. Buksan natin doon. Ito po yung tinatawag na the greatest commandment. Ano po? Ito po ang sinasaad sa Juan 13:34. Kaya isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo, magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minahal, ganun din dapat ang pagmamahal niyo sa isa't isa. Yun. Napakaganda po, no? Nang nakasulat dyan. So ito po ang bagong utos na may kinalaman po ang pagmamahal sa isa't isa gaya ng minahal tayo sacrificially ng ating Panginoon, kahit hanggang sa punto ng kamatayan. Malinaw po na ang Diyos lang ang makakapaglagay sa puso natin ng ganitong klase ng pagmamahal, na mapagsakripisyo at katunayan ito na mga anak tayo ng Diyos. No po, kung kayo po ay Kristiyano na. So, basahin po natin naman na nakalagay sa Unang Juan 3:16. Ito pong nakalagay. Sa ganitong paraan natin malalaman ang tunay na pag-ibig. Binigay ni Jesucristo kanyang buhay para sa atin. Yun, ano po? So, yun daw ang tunay na pag-ibig. Binigay ni Jesucristo ang buhay niya para sa atin. So, yun ang the greatest love. Ano po? Dahil po sa pag-ibig ng Diyos sa atin, Makakaya nating mahalin. Magagawa nating mahalin ang isa't isa. Maging ang mga kaaway po natin. Okay? So, napakaganda ng pag-ibig ng Diyos. Tama po? So, ito po ang paraan ng Diyos para maligtas tayo, ang pag-ibig niya. Okay? So, ayaw po ng Diyos na may isa po sa atin mapahamak ang kaluluwa sa apoy ng impyerno. Gusto po niya lahat po tayo maligtas. Kaya pinadala niya ang kanyang kaisa-isang anak, ang bugtong na anak na si Jesus, para sa atin, para ibigay ang buhay niya sa atin sa krus. Kasi kaparusahan po ng kasalanan ay kamatayan. Kaya namatay ang Panginoon Jesucristo sa krus. Hindi para sa sarili niya, hindi para may ganituhin tayo tuwing Semana Santa, kundi para tanggapin natin yon, ginawa niya, bilang kabayaran ng kasalanan po natin, na yun lang makakapagligtas po sa atin sa kaparusahan ng impyerno. So kung kayo po ay nanonood nito, at gusto niyo rin maranasan ang pag-ibig na yun ng Diyos, na handang ibigay maging kaisa-isang anak niya po para sa atin. Ano po? Napakadakila ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Hindi niya po pinagkait ang kanyang bugtong na anak. Ano po? So, kung kayo, may anak kayo, gusto niyo bang ibigay yung anak niyo kapalit ng isang kriminal? So tayo po yun, makasalanan po tayo. Binigay ng Diyos ang kanyang bugtong anak para makipagpalitan sa atin. Sa krus ng Kalbaryo, siya po ang naparusahan. Ano po? So yung banal na dugo ng Panginoong Yesus ang siyang nagbayad po para sa lahat po ng mga kasalanan natin. Ano po? Kung tayo po ang ipapako sa krus, hindi tayo maliligtas. Walang maibabawas yun sa kasalanan po natin. So, kanina nakikinig po ako ng balita, meron silang pinaplanong tinatawag na penitential walk. Ano po? Para daw sa Semana Santa. Ano kayang magagawa nung merito, ano po? Mabibigay na merito nito sa mga tao, sa harapan ng Diyos? Hindi po makakapagbawas ng kasalanan ang kahit na ano pong nating gagawin, ano po, na kabutihan, no? Kahit na bigay natin ang lahat ng kayamanan natin, kahit na magpapako pa tayo tuwing Semana Santa, wala pong magagawa ito para maligtas tayo. Yung ginawa ng Panginoon Jesucristo ang ultimate sacrifice. At yun lang ang ganap na sakripisyo na makakapagligtas po sa lahat po ng mga tao sa mundo.
Kaya po nakalagay po sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, kung gusto niyo rin po magkaroon ng buhay na walang hanggan, ibig sabihin ng buhay na walang hanggan, buhay na kasama o kapiling ang Diyos na gumawa sa atin. Ano po? So, kung gusto natin yun na balang araw, makasama natin ang Panginoon. Hindi na tayo malayo sa Kanya, kundi bawat sandali, nandun siya. Malapit po sa atin. Malapit po tayo sa Kanya. At nakikita po natin siya ng mukhaan. Sumunod po kayo sa panalangin na ito ng pagsisisi. Kailangan po natin magsisi sa mga kasalanan. Ibig sabihin ng pagsisisi po, 180 degrees turn. Ano po? Sa kasalanan. At magbalik loob po tayo sa Diyos. Tanggapin natin ang Panginoon Jesucristo bilang sarili nating Panginoon at tagapagligtas ng ating kaluluwa. Sumunod po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming po salamat, Panginoon, sa napakagandang plano ng kaligtasan na pinahayag niyo po sa banal na kasulatan ng Panginoon, na sa sobrang pagmamahal niyo po sa amin, hindi niyo pinagkait ang inyong bugtong na anak, Panginoon. Hinayaan niyo po na bayaran niya ang kasalanan po namin sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. At nabuhay na muli nang sa ganun pwede rin kaming magkaroon ng bagong buhay sa Kanya. Panginoon, pinagsisisihan ko na po lahat ng kasalanan ko. Mula na ako po'y pinaglihi ng mga magulang ko, hanggang sa sandaling ito, patawad, O Diyos. Linisin niyo po ako, Panginoong Hesus, ng iyong banal na dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo. At Panginoon, pumasok po kayo sa aking buhay, Panginoong Jesucristo. Kayo na po ang maghari, Panginoon, at kumontrol. Simula po sa araw na ito, ko po'y mabubuhay para sa inyo lamang. Maglilingkod hanggang sa huling hininga, Panginoon. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang Biblia, maisapamuhay ko po ang inyong kalooban, Panginoon, at maging matagumpay ako na Kristiyano laban sa lahat ng tukso at lalang ng dyablo. Thank you, Lord. Sa pagmamahal niyo po, sa agape love niyo po, Panginoon, na ipinadama po sa lahat ng mga tao, lalo na po sa akin, Panginoon, na binigyan man niyo ng pagkakataon na marinig ang inyong salita, ang magandang balita ng inyong pag-ibig, Panginoon, kay Kristo Jesus. Thank you, Lord, sa napakagandang plano niyo sa buhay ko. Balang araw, Lord, gusto ko pong makita kayo ng mukhaan, Panginoon, at madama, Panginoon, ang walang kapantay na pagmamahal niyo po.
Maraming salamat sa lahat ng ginawa niyo. Ito ang aking dalangin. Sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So kayo nanalangin yan, magsaya kayo. Magtatalon kayo sa tuwa dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible kahit one chapter a day, simulan niyo sa Gospel of John, para makilala niyo Panginoon Jesucristo. Sumunod po, maghanap kayo ng church na nangangaral po ng salita ng Diyos. Mula Genesis to Revelation, walang dagdag, walang bawas. Hindi po tinuturo ang doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan at pilosopiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos. At sumunod po, maghanap po tayo ng church na kung saan isa lang ang tinataas. Ang pangalan ng Panginoong Jesucristo, hindi po pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng pastor, ginagawang appointed son of God, hindi rin pangalan ng sekta at relihiyon, kundi si Jesucristo lang, dahil siya lang po ang nag-aalis ng kasalanan natin. At sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan ang Banal na Espiritu kumikilos sa kalagitnaan nila, tumutulong sa pagsamba, binabagong buhay ng mananampalataya, gumagawa ng mga tanda, himala at kababalaghan sa buhay ng maraming tao. So kung kayo po ay na-bless sa programa na to, pagsabihin niyo po sa mga kapitbahay niyo, kakilala, na Kristiyano na kayo ngayon, pupunta na kayo sa langit, at kung may mga tanong sila sa buhay, may kasagutan po ang Diyos. Ano? Hindi nila kailangan mga pa sa dilim, o mapilitang manood mga programa sa TV, internet, na kunyari sinasagot ang tanong natin pero pinapaikot lang tayo at pinapasali tayo sa panibagong sekta. Wala po sa sekta at relihiyon ang kaligtasan natin kundi nasa tamang relasyon sa Diyos. So, kung may mga dagdag kayo mga tanong, suggestion, feedback, meron kayong mga prayer request o kaya mga answered prayers, sulat niyo lang po sa akin o lagay niyo sa baba, pwede kayo mag-text, mag-tweet, o kaya maglagay ng message sa Facebook ko, pwede rin po. At kung kayo naman iniipon ng Panginoon na makiisa sa ministry na to, na sumuporta sa gawain ng Panginoon ng pagliligtas ng kaluluwa, welcome po inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Hanggang sa susunod na pagkita po natin sa YouTube, sa Diyos po ang lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.